Kami nagutom at kami nagpunta dito sa kainan namin, paborito namin kainan dito sa malalaking batyang noodles.
Nag-order nga pala kami ng dalawang batyang noodles.
Ayan, makikita nyo kung gaano kalaki ang aming isang batyang noodles.
At syempre, sa halip na kumain na kahit gutom na gutom na, pero hindi pa pwede kasi binibidyuhan pa at pinipicturan pa. Yan ang mga uso ngayon.
On.
Kita nyo naman ang aking mga kumare. Ayan o, panda-panda picture at video-video para sa reels. Ayan, hindi magkamalay kung papaano sila magpipicture. Mga tatlong minuto din yan sa pipicture na yan bago kami nagsimulang kumain.
Sure.
Pero maiba tayo sa pulong, yung isang batyang noodles na yan.
In.
Ayan ang pagkakasarap. In-order namin ay flavor chicken broth at isang tomato na flavor. Ayan, napakasarap niyan at napakaraming flavor. Maraming ingredients. Siyempre, ang aking kumaring mabait.
Ingredient.
Ayan, at yan din si Nilo. Lagi kami magkakasama ng Team Ingay kung saan kami magpunta. Andun yung lahat. Doon naman sa kabila, ayan, nandun na, naman si Mars Peli at saka si Mars Marie kasi sila lang yung kasya dun sa upuan.
Lahat.
<laughs> At yan, magsisimula na kami kumain na talagang kami gutom na gutom na. Ayan, si kumaring Mars Mai ay talaga naman kumuha na. At talagang hindi na siya magpaawat at gutom na gutom na. At syempre tayo din, hindi tayo papaawat.
Na.
Ayan, unang subo is para sa inyo. Ang sarap-sarap niyan, ang daming atay. Kita nyo yan, kakainin kong yan is atay ng baboy. Napakalambot, sobrang sarap talaga. Sa dalawang batyang noodles, kami limang kakain.
Sa
Sobra-sobrang sarap talaga. Sobrang kasyang-kasya sa amin at may natira pa nga. Ayan, talagang busog much. Talagang sobrang sarap ng aking kinakain. Mga ingredients niyan sa, sa isang batya ay may balls, may atay, may, may karne, may karneng baboy.
kain na yan.
Basta maraming marami ang lahok niyan. Kaya naman napaka-tasty talaga, napakasarap. Ang price nga pala ng isang batya niyan ay sixty, sixty dollar.
Sarap.
Kaya naman sulit na, napakarami na. Pag dalawa ang kakain ay talagang sabog-sabog ang tiyan sa sakab. Kain muna ako.
Busugan.
Maraming salamat sa inyong suporta. See you on my next vlog ulit. God bless you. Bye-bye.